Sino daw pogi, nak? Mula na hindi kayo makalabas, ano? Wawa naman yan. Oh, wawa naman yung baby ko, no. Ha? Wawa naman, Oreo! Wawa naman ang baby kong pogi. Sino pogi? Sino daw pogi? Sino daw pogi? Sino daw pogi? Pogi daw pogi. Pogi daw pogi. Pogi. <laughs> Pogi ikaw? Bait-bait yung baby kong yun. Di ba pogi yun, no? Dungis na. No, takaw kasi ano na naman ang nilamon mo? Ha? Ano naman kinain mo? Dila-dila pa ikaw. Kadila pa. Ay sus. Kadila pa yan. Ano daw? Ano gusto ni bunso ko? Ay sus. Ay, Ching? Ha? Ano gusto ni bunso? Ano gusto bunso daw? Kuya Oreo, oh. Kuya Oreo! Di mo bunso, oh. Kuya Oreo. Bunso ko. Ano gusto ni bunso?